Yan, siyempre mga kainan, marami pa rin. Yan mga boss natin, nandito. Cool na cool lang. Cool na cool ang mga boss. Morning. Siyempre,
Ay, good morning, boss.
ang mga tropang obra, si President Elias andito.
Long time no see, ah.
Ayan.
Ubra, tindi ubra. Long time no see.
Long time no see.
Ito, pwede na rin sa pamburautan.
Burautan, latagan na rin to.
Oo.
O, to, presyong burautan na lang to.
four hundred lang ngayon, may isang pares ka na.
four hundred.
Matured pa.
Grabe oh, tingnan nyo.
Kaya lang, punta niyo sa Tiangge, ah.
Saan Tiangge?
Dito.
Dito.
Sa Obando, pagka
Obando, Miyerkules. Kahapon, Bocaue.
Bocaue.
Ayan. Linggo, day off na.
Kaya walang maganda pa na dito ulit tayo.
Dito, uh, pag linggo, pwede nyo siya matsambahan din. Pero ang fixed schedule nila, Miyerkules, Obando, uh, Friday, Bocaue. Ngayon, Saturday, Malabon. Ayan sila, Sir Elias. Nakita nyo naman, sobrang mura lang.
five hundred lang, oh.
Oh, five hundred. May green person ha.
Oo.
Oh, five hundred.
Green five.
Tapos green pied.
May mga opaline tayo dyan, four hundred lang, five hundred.
Ayan, mga opaline, four hundred na lang.
Opa Ewing, four hundred lang.
Oh. Mura.
Oo, sabay lang tayo sa...
Kaya ngayon na, ngayon na kayo mag-alaga, yung mga gusto mag-alaga dyan, ngayon ang panahon para bumili kayo ng ibon.
Ngayon nga, ang dilute natin, four K lang ang parisan.
Mm, dilute, four K na lang.
Mga Far Blue Pale natin, three K lang ang parisan.
three K lang to.
Ganda. Far Blue Pale, Opa Pale, three five lang.
Mm.
Meron tayo mga Lutino, back to back, two five lang.
two five.
Meron pa rin naman tayo, ano.
Pares na yon, boss.
Pares na yun, pares na.
Pares na.
Oh, meron naman tayong full yellow opaline, ang ganda.
Mm. No? Solid ah.
Split sa ino.
Solid ng ulo oh.
Kaya mga sure na split sa ino.
Oh, magkano naman yung ganyan natin?
five K tayo dyan.
five K. Pero panalong panalo ang kulay oh.
Hello, yung kulay niya, yung quality, yung sukat ng ibon, maganda.
Yung ulo niya, yung hood. Oo. Ganda, solid na solid.
Sa Lutino, yan, ganun din, two five lang. Pagka ganito medyo yan, hanggang two three, pwede pa tayo dyan.
two five. two three, may bawas pa.
Eh, yan, may albino din. two K naman tayo sa albino.
two K.
Mumura tayong pale, two five lang ang parisan. Ayan, matured na.
Ayan.
Marahin natin yung paninda mga boss. Kailan kayo dito mga bossing sa Malabon Pet Market.
Oo. Ayan.
Message nyo rin muna ako bago kayo pumunta para
Okay.
zero nine three two, four two six, nine zero eight one.
Ayan.
Maraming salamat ah.
Sir Elias, salamat. Shout out sa lahat ng taga-Ubra.
Salamat, salamat din.
Mm-hmm. Thank you, thank you. Oops, naiba. Sige, sige. Parang umiba, pwes. Di ba doon pwesto nyo? Dito na kasi mas ano. Ayan. Uy, gumanda na nga. Nanibago. Oh, ang laki ng pagbabago, boss ah. You know, isang buwan lang ako nagpahinga. Ayun, oh. Ang ganda pala pwesto na ngayon. Kahit umulan, pwede na makasilong. Sabagay sila, nakasilong naman doon dati. Pero mas maliwanag dito, tsaka mas, ano kayo, lantad, no? Shout out kay Sir Harold. Tinatanong pala ni Sir Allen yung number ni Sir Harold. And siyempre, pag nais yung magpagawa naman ng kulungan, dito kila Sir Harold. Ayan. Ah, minsan dalaw uli ako sa inyo. Eh, ma- Miyerkules maganda, no? Ma- Miyerkules, no? Ayan, Miyerkules. Ah? Oo, sige, sige. Ayan, no? Mura lang sila magbenta. At saka nag-wholesale sila. Pag marami ang bibilin, pwede rin nila i-deliver, no? Ayan, thank you, thank you. Uh, alimbawa na S-Box natin, magkano ang bentahan nito? one fifty. O, may solid ng hull guard. one fifty lang. Pati kahoy nila solid. Hmm. Sa, sa ganito natin, three fifty. Yung double cage, seven fifty. Ah, eight fifty. Kala ko, kala ko nandun ako sa factory niya eh. <laughs> eight fifty. Meron ng ano eh. Ibig sabihin, ayan yon, yon. Ayan, eight fifty. Toto, nine hundred. Ayan, nine hundred. Parang tumaas. Ah, double A C kasi. Pero pag wholesale, mas mababa yan. Ayan, salamat po. Okay.
Pare, Pardo Yuwing Opa Dilute. Opa Dilute.
Oh, good morning. Oo. Ayan, Boss Kokoy. Mayaman, mayabang lang. <laughs> Tayo yaman. <laughs> Ayan kay... Asa maibon mo? Ayun, yung sa harap. Ayan kay Kuya Kokoy. Ito, ma... Ito kay Boss Marvin, marami. Dito, medyo ano na. Pichon, magkano ang bentahan ng pichon natin?
Tandaan lang pare.
Limang daan.
Ang mga ano, panghagibis yan, pang, pang mabilisan.
Oo. five hundred pares, oh, mga young bird.
Young bird yan.
Hmm. Bukas andito ka uli. Siyempre, no? Ayan, no? Pag hindi nabili ngayon bukas, may bukas pa. May bukas pa.
Nga pala sa Tambo ha.
Sige, sige. Ah?
Hindi, joke lang.
Okay, okay. five hundred. Dito naman, boss, magkano sa'yo? Ah, kanino ba to?
Pinabantay lang yun.
Pinabantay lang. Ayan, no? Ah, marami. Good morning sa inyo, mga kalapatids. Ano, ito yung kalapatid section. Good morning.
Matumal, matumal, boss.
Matumal. Pero may benta naman.
Zero ba?
Zero pa rin.
Eto, marami ng benta.
Ah?
Sa kabila marami ng benta.
Dito, magkano ang bentahan natin dyan?
Mura, fifty.
five oh. Hindi nga five oh lang yan.
Five oh, one hundred.
Oh, ganun no, five oh, fifty fifty lang oh. Mura.
Presyong ano na, talagang ukay-ukay.
Presyong parang ano, <laughs> lugi sa patuka yan ah. five zero para isang kilo na lang na patuka oh. Ganun kamura rito mga kapet friend. Kaya pwede ay magpunta Sabado at Linggo.
Ng ibon, katumbas ng isang kilong patuka.
Oo, no? Ayun. fifty fifty lang. Da. Ayan, salamat mga kapet friend. Sana more bentables pang dumating. Hmm. Good morning mga kapet friend. Ayan. Uy.
Ay, may chicha worm tayo.
Chicha worm. Oh. eighty. May free taste dyan. <laughs> May free taste.
Taong pusa, pwede ka ng chicha worm.
Gumagalaw pa eh. Ay, hindi na. Oo nga. Sarap. Chicha worm. Grabe ka naman, lagi exotic food ang pinapakain mo sa akin dito, kapet friend. Merienda natin, exotic food, lasang dilis. Mm. Lasang dilis. Parang may ano ah. Bigyan mo nga akong konti. Konting soft drinks, panulak. <laughs> Aray, lasa. Naipon sa lalamunan ko yung lasa, mga kapet friend.
Sumabit pa sa lalamunan mo?
Hmm. Pero ba't ganun siya, lasang dilis? Ang lasang dilis, mga kapet friend, no? Konti lang. Pang ano lang.
Sumabit ba?
Hmm.
Baka gumagapang pa rito.
Naipon, naipon eh. Pero sanay naman ako kumakain ako. Susunod, ibang exotic naman, boss, ha? Ayun, oh.
Yung Apex, mas maganda.
Siyempre, mga kapet friend, may panulak. Naipon. Ikaw, gusto mo ba? Kumakain ka niyan? Nasubukan mo na? Ayun, nasubukan na pala. Ha? Sige nga, kain ka. Eto, kakain din, oh. Ayan, kakasa sa channel natin. Sa challenge. Mm.
Lolo mo.
Mm. Ayun. Ano lasa? Las lasang dilis, no? Oh, sabi ko sa inyo, lasang dilis, eh. Mm. Ayan. Baka kakasa to.
Striker Loft T V, mga kalapatids, Red Striker Loft T V.
Ha? Red Striker, Loft T V. Suportahan natin. Pero bago natin suportahan, kakasa muna to sa ating free taste challenge. <laughs> Ito to. Free taste challenge. Titikman. Sige, bigyan mo na. Kinakain yan, boss. Paano ka magkakaroon ng maraming subscriber? Eh, tingnan mo, pakitaan mo, pakitaan mo muna. Ito, tingnan mo muna. Halika na, isa lang, isa. Isa na pa. Mm. Mm.
O, alin? Ako nga rin eh.
Ayun, oh.
Lasa, lasa, ano yan eh.
Kailangan para maging ganap na vlogger ka, boss. Para maging professional vlogger ka. Tingnan mo, tingnan mo, oh.
Mo, habang kinakain mo, yan, gumagalaw. Ayan o. Nakita mo habang kumakain.
Mm.
Ah, sana Thailand, ganyan.
<laughs> Ngayon. Ayan, oh. one hundred lang, mga kalap kalapate, young bird. Tsaka breeder, one hundred. Dami. Sa manok, four hundred.
Red Striker Love T V mga kapet friend, kasama natin. Suportahan natin.
Idol ka pet friend.
Ayan.
Suportahan po natin yung
Ayan, may <laughs> kapet friend rin tayo na ano. Ate Bing, umaabot hanggang dito. Ayan, yung kalapati ni kapet friend. Ito mga kapet friend.
Bakit ano?
Kaya mo na, nagtatalo pa kayo eh. Ano ba pinagtatalunan nyo dyan?
Binigyan sila ng sampu, dapat naglima sila. Sabi nito yung otso lang. Di siya binigyan.
Ano yan? Ayan si Rabbit. Ito si Kalapate.
Okay, thank you ah. Lumipad ba?
Ibig sabihin kayo na kamukha.
Boy, kayo na bumili?
Papa mo yon?
Ha? Ha? Mo ba yan? Puta, wala kasi sa akin feeling.
Bilihan lang namin ng pasukan. Hindi nakakawala. Pabo!
Meron yung plastic eh, mo.
Pabo!
Pakawala mo yan, habulin mo. Habulin mo. Pakawala mo, dali. Siguraduhin mo di madidisgrasya yan. Kundi, disgrasya ka kay Boss Marvin. <laughs> Ingat ka, ingat. <laughs> Siguraduhin mo. <laughs> Ang ganda ng form ni Boss Marvin. Pakaganda niya mga kapet friend, oh. Ang ganda. Panalo, boss, ha. Jackpot ang makakabili nito. Oh. Pangsyo, no? Ganda. Ilang buwan na to, boss?
Six months.
Six months na, oh. Tingnan nyo, no? Ang, li ang iksi niya lang, iksi. Talagang ano. Tapos sobrang fluffy ng balahibo niya, oh. Mm. Eh, nanay, nanay.
Hey. Yan, pangalan mo na ulit.
Ayan.
Yan!
<laughs>